Napakahina ko. Hindi ko pinaglaban ang pangarap namin dalawa. Dapat isinuko ko ang sarili ko sa kanya. Nakipagsapalaran ako at sinamahan ko siya sa hangganan. Dapat hindi ko siya pinakawalan.
Oh, andiyan na. Hop. Ah, hop. Sa ipapa.
Diretso mo.
Oh. Ah. <laughs>
Saan, saan?
Oh, tingnan mo to. Maganda yan, di ba?
Ay, oo.
Oh, gusto ko yan. Ito pa.
Oo. Ay, ito rin, oh.
Yan. Di ba?
Perry, pwede ba yon? Hanggang dito yung gown? Tapos yung sleeves, pag ganito, pag ganon, pa V.
Okay.
<laughs> Bakit?
Sure.
Ay.
Para maiba naman, di ba?
Hmm? Basta ikaw.
Ako bahala dito.
Bakit?
Ah,
Oh.
Yan. Ayan o. This one.
Oh, maganda.
Ito.
Hmm.
This one, this one.
<laughs> Oh, senyorita.
Oh.
Oh, you've been crying, crying.
Iniiyakan mo na ang huling araw ng iyong pagkadalaga.
Sheila, bakit?
Mahal ko pa si Glenn. Mahal ko pa siya. Naging duwag ako.
Napakahina ko. Hindi ko pinaglaban ang pangarap naming dalawa. Dapat isinuko ko ang sarili ko sa kanya. Nakipagsapalaran ako at sinamahan ko siya sa hangganan. Dapat hindi ko siya pinakawalan.
Oh, Sandy, Daisy, napasyal kayo. Bakit?
Eh, kasi, alam mo, Perry, ah,
Um, teka, pwede ka ba namin makausap? Importante lang eh.
Sometimes I think that life is just one big joke. At kadalasan hindi nakakatawa. Gaya ngayon, gagawa ko ng isang bagay na ayaw ko namang gawin. Mahal ko pa rin si Glenn.
Aba, hindi ka na pwedeng umatras.
you'll have to go on with it. It's too late.
Congratulations.
Yes.
<laughs> Sweet.
I wish you all the happiness.
Uumpisa na po natin ang kasal. Ngunit bago po tayo magsimula ay gusto kong malaman kung may sino mang taong naririto ngayon na makapagsasabi kung bakit ang dalawang ito ay hindi nararapat pag-isahing puso ay tumindig at magsalita na ngayon at kung wala ay tuluyang manahimik sa habang panahon.
Ako po ay tumututol. Tumututol po ako. Sa sino man tututol na huwag matuloy ang kasalang ito.
Ayan, Daisy, oh. Ay, punta ka.
Ay, huwag na yan, huwag na yan.
Ayan.
Thank you very much.
Dito!
Sa amin, ha? Sa amin! Sheila! Three!